Ayan si ate. Te, yung buko mo, ano ba yan? Unlimited buko? Pag hanggat kinakain mo yung price? <laughs> Sinsya ka natin ah. Ganyan talaga kami kakulit. So, pag unli buko, unli din yung bayad, no? <laughs> Ayan.
Only bayad.
Unli bayad. Oh, Det, mamili ka. Bato-bato pick tayo. Sa puno o sa hindi? Oh. Bato-bato pick. Saan tayo? Saan tayo? Kaliwa, kanan?
Yun, oh.
Oh, sige. Bato-bato. One. Oh, oh, wow.
Teka, bagsak lang!
Wait. <laughs> Ano?
Bagsak itaas mo muna!
Okay. Oh. Bato, bato, pick. Sige, sa'yo yan. Akin to.
Ano ka?
<laughs> Ayun guys, hindi naman nagkaiba eh. Parehas lang naman buko. <laughs> Nauto ko siya, no? Di ba? Nauto ko siya. Ganyan talaga yung ano, malakas mang-uto.
Oh, oo yung akin.
Apaw daw yung kanya. Ay, siyempre, unlimited sa akin, di ba, te? <laughs> Oh, si ate natatawa eh. Unli buko na, unli price pa. So, ito, pag binigay natin yung price, dalawa, te. Magbato-bato pick kami. Kasi, bilangin mo yung sa akin, te. Sa akin dapat, imbis na 11, 12, sa kanya 11 lang, 10. Bawas, bawas yung kanya.
Six yan, oh. Six.
Ayan. Ayan si ate, oh. Oh, kita mo, nasarapan si ate sa price. Galing, di ba? Kaya masarap talaga yung mga paninda ni ate. Pagdating sa price at saka sa buko. So, wag muna, te, isa pa, te. Eh, maglalaban kami. Ayan, magbato-bato pick kami. Tingnan namin kung sino manalo. May yelo ka pa, te?
Yellow? Mayroon.
Pahingi kunting yelo, te. Dagdag.
Ay, hindi pa ano, hindi pa
Pandagdag sakit, te. <laughs> So yun guys, oh. Yan ang mga paninda ni ate. Yan. Dito yan sa Padre Pio, lugar ng San Jose del Monte, Bulacan. So, ang sarap ng paninda ni ate. Tubig with buko. <laughs> May yelo. May si ate, ang banana naman. Te, wala kang banana cue pa? Ah, gagawa ka pa lang ng cue, so wala pang banana. Ayun, masarap ang, siguro ang sarap ng banana cue ni ate mamaya. Kaso lang, hindi ko na maantay eh. Paano ba yan?
Luto na po to.
Oh, luto na puto. May kasamang puto. <laughs> Ano, det? Ano?
Una.
Ha?
Ano? Puto.
Price o ano?
Price.
O sige, ikaw na magbayad. Akin yung banana cue. <laughs>
Ano, may ano ka ba to or ano?
Sige, te. <laughs> Si ate na, ano ko eh?
Banana Q.
Oh. Awas. O, saan ka dyan? O, saan ka sa dalawa? Yan, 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 yan. Saan ka sa dalawa?
O, te.
Iya, da, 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 da.
Pahawak kami, te. Lalaban kami, te. Eh, tutok mo lang kami, te. Ayan, yan, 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 yan.
Asan, ganyan?
Ayan, ganyan mo lang, ha.
Sa akin.
Ayan, te. Okay. Steady, te, ha.
Sige.
Ito sa'yo, ito.
Yan.
Ito.
Hindi, ito.
Ito.
Yan.
So, ma'am, galing ka, oh. Ready. Bato, bato, pick. Oh, <laughs> ito sa'yo yan. Nauto ka na naman. Ay, pares pala tayo. <laughs> Oh, ano?
Masiksik yan eh.
Siksik ba yan?
Oo.
Paano mo masabi? Bilang ni te?
Nakita ko, sinisiksik ni ate.
Hindi, ano talaga yan, parehas lang.
Oh, parehas lang pala eh. So, sino sa ating nauto?
Ito.
Ako pala, no?
Yan.
<laughs> So, ayan guys, ito yung ginagawa naman ni ate, yung kanyang secret banana. So, yan ang sakto sa mga ano at patok sa mga parokyano, lalong-lalo na pagdating ng merienda tanghapon. Ang banana cute. Cute eh, di ba? Ay, ang cute naman talaga ng banana cute mo eh. <laughs> Aminado naman si ate, ang cute eh, oh. Di ba? Banana cute, yun. Tapos, ang nagluluto, cute, siyempre.
Wow naman!
<laughs> Ay, sus. Ano pang masasabi nyo? Pupunta na kayo dito at kumain. So, ayan guys. Ang banana cute. Ah, oo. Kasi, baka by next week, pupunta kami kay Diwata. So, ito ang anak ni Diwata. Pinsan ng Iwata. So, ayan guys. Ano masasabi mo? Onodet. So, ayan guys. Si Onodet.